Mukhang kinakabahan na po ang mga katulad ni Bong Go dahil siguradong madadawit siya dito sa issue ngayon ng mga contractors na may koneksyon sa mga politiko katulad ng kamag-anak nga na si Bong Go. Ito daw na pagdawit sa kanya sa flood control scam, ito daw ay recycled issue na. Recycled. Nako, Mr. Bong Go, mukhang hindi. Kasi hindi naman nawala sa ano yan eh, sa sirkulasyon <laughs> itong issue na ito tungkol sa'yo. Kaya lang kasi nung mga panahon kasi na ito ay lumutang, namamayagpag ang mga Duterte. At alam nating lahat kung gaano kayo ka sanggang dikit na matatawag ni Digong ng mga Duterte. So talagang hindi ito mabibigyang pansin. Talagang babaliwalain tong issue na ito. So ngayon, nawala na sa pwesto si Digong, ay mukhang eto na. At hindi recycling ang nangyari, kundi siguro ipinagpatuloy lang. <laughs> Siguro tatapusin lang. Oh, di ba? Ito kasi yun eh. Tumatanggi siyempre itong si Bong Go, never naman daw itong aamin sigurado sa alegasyon na nakinabang nga ang kanyang pamilya sa bilyong pisong halaga ng flood control projects na sentro ngayon nga ng kontrobersya dahil nga doon sa ibinulgar ni PBBM. Recycle daw at malicious itong accusations na ito kay Bong Go. Yan ang kanyang reaction. Malicious, recycle, paninira, political harassment, at kung ano-ano pa. <laughs> Yan. Ito ay matapos ngang lumutang ang Alfrego Builders and Supply sa expose tungkol sa 5 flood control projects na ibinuhos sa Davao City noong 2023 at 2024. Ang kumpanya ay sinasabing pag-aari ng half-brother nga na netong si Bong Go. Pero bago pa man yan, etong Alfrego Builders na ito ay madalas na rin na nakakakuha nga ng mga kontrata sa DPWH diyan sa Davao City. Ayan. Sige, kung ito'y para sa'yo ay recycled etong issue na ito. No, dapat lang, kahit recycled yan, importanteng mabigyan ng pansin, importante na tapusin ang issue na ito, at kung sino man, kung meron man talagang may sala, dapat managot.